Eto na, simulan na ho natin ang araw po natin ng Biyernes. Tingnan nga natin ano mangyayari next week. Nasa ating linya po ang direktor ng DOE, Department of Energy, Oil Industry Management Bureau. Ayon, alam na ho agad nila ano magiging presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Attorney Rino Abad, nasa ating pong linya sa oras ito. Attorney Rino, kumusta ka na at magandang umaga. Napakaaga ng tawag namin, Attorney Rino. Thank you sa pagsagot. Attorney?
Sir Early, magandang umaga po sa inyong programa at sa ating mga kababayan po.
Attorney, kumusta ba naging takbo ng kalakalan sa world market sa nakalipas na 4 na araw? May last day pa ho eh, may fifth day pa ng trading. Pero itong unang 4 na araw, kumusta po ang tinakbo as far as petroleum price of petroleum products is concerned?
Sir Early, ang ating to date no na estimate ng maging adjustment next week for gasoline, baka ho magkaroon tayo ng increase from 50 centavo to probably hanggang 80 no centavo per liter ho. But on diesel and kerosene, mukhang meron ho tayong pagbaba probably from 10 centavo to 30 centavo per liter.
Ulitin ko lang, yung gasoline may pagtaas, tama pa?
Apo, from 50 to 80 no. And then itong diesel and kerosene, rollback naman ho tayo from 10 to 30 centavo per liter.
Okay, dagdag bawas. Yung dagdag bawas, yung gasoline may pagtaas, diesel and kerosene ay may pagbaba.
Dagdag bawas ho.
Pero ba't ang liit naman ng binaba ng diesel? 10 sentimo. Baka pagdating ng last day of trading yan bukas, oras sa Pilipinas, eh baka mabawi pa yan. Posible kaya yon, Attorney?
Well, kung isang araw na lang, parang hindi ho tayo confident na masyado nang maapektuhan pa yung 4 na araw. Mukhang diretso na ho ang trend na yan. Sir Early, ito ho yung magandang sitwasyon ngayon. If you notice, ito hong OPEC Plus, dinelay na ho nila dati yung kanilang pagbabalik ng petroleum products, crude oil, up to January. Magmi-meeting uli ngayong December 5, i-decide pa nga baka pa mausog yan. Ibig sabihin ho, hindi ho talaga na ibabalik yung 2.2 million kasi ang unang initial sana ng implementation niya, 180,000 barrels per day ibabalik. At in-approve ho yung United Arab Emirates na magbalik ng around 300,000 barrels outside of the agreement. So in other words, yung 2.2 na yan, ibabalik ng grupo yung 180 Dinelay na po yan hanggang January. At magmi-meeting pa ulit ngayong December 5, baka ho madelay ng madelay pa yan. At yung United Arab Emirates, outside of that commitment sa 180, meron naman ho siyang iba i-increase na supply na 300,000 barrels. Pagmi-meetingan din ho yan, kasi mukhang hindi na ho talaga nila kayang ibalik. Ang projection ho ng International Energy Agency, magkakaroon ho talaga ng oversupply come 2025. So first quarter, tama kagad ang oversupply of around 1 million barrels over and above nung demand. So ang demand ho natin nasa 104 to 105 million barrels per day globally. So ibig sabihin, meron hong diferensyang 1 million. So oversupply ho tayo, napakalaking reverse ito ng nangyari ng 2024. So ito na ho, nafe-feel na natin na nagkakaroon ng mga rollbacks. Though sporadic pa, pero definitely sa 2025, unless wala hong mangyaring iba na naman, yun ho ang pinaka the best na sitwasyon ngayon dahil wala na hong, marami hong report na nagsasabi na wala nang kakayaning pang production cut ang OPEC Plus. Kasi for the past 3 years, nagawa nilang i-sustain yung price kasi umabot na sila ng almost 5.86 million barrels na production cut. Meaning, binawas ng binawas nila yun, almost 6 million. That's almost 6% of the global demand na binawas nila. Pero ngayong 2025, magkakaroon ng oversupply na 1 million. Wala nang, hindi optimistic na kakayanin pang ibaba uli ng OPEC Plus yung 1 million again kasi that's the only way mawala na naman yung oversupply na yan. So maganda ho ang outlook natin next year kung supply ho at mababang price ang pag-uusapan.
Parang ano, no? Parang ini-imagine ko yung mga nasa yung mga nagbabantay ng trading, tuwing may maririnig na may price o merong cut ng supply, parang napapailing eh. Kasi mukhang ito yung mga panahon na bumabawi dapat tayo ng supply ng krudo dito sa mga OPEC member countries. Kaya nga yung pagtaas ng presyo na binabanggit natin for next week, posible kaya na after next week, ay pagbaba na rin sa presyo ng gasolina?
Mataas ho ang tsansa. Talagang International Energy Agency report. Now, si Global Platts ho, yung subscription namin ng oil report, mababa lang siya ng konti, mga around 700,000. Pero napakalapit na ho iyan sa 1 million na estimate din ni International Energy Agency. So ang Global Platts nasa 700,000 barrels. Ang oversupply din. So consistently, meron ho talagang mangyaring oversupply sa 2025 at medyo hindi na ho optimistic na kakayanin pang mag-production cut ang OPEC Plus. But anyway, palagi ho sila nagmi-meeting every month.
Eh, kung dinelay na nila yung pagbabalik ng 180 plus 3, mukhang pati yung United Arab Emirates na mayroong special increase na 300,000 barrels per day by January, baka rin ho mapag-usapan at i-delay na rin ho yan. Kung ganun na ho, consistently, November sana nagsimula na itong pagbabalik ng OPEC Plus ng 180,000 barrels for the total of 2.2 million barrels. Yan ang target sa total for the past, for 2020, from November to end of 2025. Pero dinelay na yan, na-move ng December, ngayon na-move uli ng January at magmi-meeting uli, baka ma-move naman na naman uli. Talagang consistent na yung mga report na mukhang nagkaka-oversupply ho.
Itong estimate na ito, itong tansya na ito ng oversupply, sa inyong estimate na mga magkano ang dapat na maging pagbaba sa gasolina at diesel?
Well,
May estimate ba natin yan, Attorney Rino?
meron ho tayong estimate kasi as nung April 2024, ito ho yung peak ng crude oil, no? Nasa almost $90 per barrel tayo ang average for the whole month of April. Ngayon, ang November ho natin, nasa 72 na lang ho, Sir Orly. So, more or less, mag-hover ho yan ng probably 70 to 80 2025. But mas mataas ho ang chance because of this oversupply. Baka bumaba pa at the 70 territory. Baka bumalik ulit tayo dun sa 68, $60 territory, 68.
Per barrel.
Yun ho yung naramdaman natin nung before beginning of the year of 2024, yung mga November, December ng 2023. So yun ho yung ang presyo ho ng petroleum products na yun ay nasa 50 territory na ho per liter. So ngayon, nasa 60 ho tayo sa gasoline, 61, 60 to 62, kasi may 61 plus eh. So 60 to 62 ang gasoline natin ngayon. Ang diesel natin na yun, nasa 56 to 58 ang common price. So ito yung sinasabi ko, Sir Orly, na yung gasoline na nasa 60 to 62, baka bumaba pa ito up to 50 territory na, mga 58. Ang ating hong diesel nasa 56 to 58, mababa na rin ho yan.
58, 57. Malaki bagay. Itong pinag-uusapan natin ito ay batay na rin sa current forex o palitan ng piso at dolyar. So kung gaganda pa ang laban.
Well, nakaka-offset ho ang forex. But on the larger scale nung pagbaba, imagine ang ating April ng crude oil nasa 90, nasa 72 na lang ho tayo ngayon eh. So, mataas na kung pinaba from April to almost ngayong no, magsisimula yung December. At dahil may oversupply pa yan, yan ang sinasabi ko, yung 72 na yan, baka bumaba yan below $70, baka maka-experience tayo ng mga 68. Gaya na ho talaga ito nung dati na before January 2024, meaning the end part, the last quarter of 2023, na ang prices ho natin is nasa $68 per barrel ho.
So, ang equivalent to dyan, more or less, nasa 58 pesos ho ang ating gasolina at nasa, more or less, nasa 54.
Aha.
If you notice nung early, nasa 52, 53 pesos ho ang diesel.
Alright. Okay.
O, napakaganda ho ang sitwasyon natin sa ganyang mga prices.
Mabuti kung gano'n man. Meron tayong magandang i-expect sa susunod na taon 2025. Ihabol ko na lang, Attorney Rino, anong inyong tansya naman dahil na every end of the month, November 30 bukas, meron namang meron bang paggalaw sa presyo ng LPG? Tataas ba ito? Bababa po ito?
Sir Orly, yung naisabi ko nga sa iyo, napadala ko pa sa iyo yung figure dati nung interview natin. Talagang meron hong seasonally talaga itong papuntang end of the year hanggang March next year. May pagtaas talaga ang price ng LPG kasi nga ang taas ho talaga ng demand.
LPG.
But because of this trend ng crude oil, galing ho ng crude oil kasi yan eh.
Alright.
So kung pababa din ng pababa ang crude oil price, kaya na-notice natin yung surge sana ng November na price for the previous years, nasa 7 to 8 pesos per kilogram ang nag-i-increase. Ngayon, para less than 2 pesos yung napadala ko sa iyong summary.
So mga magkano ito, mga magkano itong posibleng itaas ng LPG?
Less than 2 pesos. So ito baka hindi kung mag-increase ho, kung ang November nga hindi makalagpas ng 2 pesos per liter, baka ito talagang napakababa lang.
Mababa lang.
Ang may chance pa na baka mag-rollback kasi na bumababa talaga ang crude oil.
Ayan, okay.
Hindi lang ho natin masigurado, pero ang sigurado ho tayo, maliliit ho talaga ang naging adjustment ng LPG this year.
Ayan, alright. Attorney Rino, abangan namin bukas kung magkano kalalabasan po nito at sana'y mangyari yung projection natin na may rollback dahil nga sa pagmura na rin ng krudo. Attorney Rino, maraming salamat po.
Opo, magandang umaga ulit sa lahat.
Good morning. So, ulitin, sir, mga kapuso, Attorney Rino Abad, Director ng DOE, Department of Energy Oil Industry Management Bureau sa
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.